Sumailalim ang lungsod ng San Jose del Monte sa isinagawang Bulacan Rapid Smart Cities Assessment Validation Workshop nitong Martes at Miyerkules, November eleven to twelve sa City Convention Center. Ang nasabing assessment ay dinaluhan ng Smart City Technical Working Group sa pangunguna ni Mayor Arthur B. Robes, City Administrator Doctor Dennis M. Booth, City Planning and Development Coordinator Regina de los Reyes, mga department heads, ilang kawani ng pamahalaan at mga kinatawan mula sa iba't ibang non-government organizations sa lungsod.
We are garnering awards. It makes us feel good. But you may be asking, why still do we need to engage ourselves in this kind of assessment towards becoming uh, a smart city? Mind you, iba-iba ang dimensions, iba-iba ang mga means of validation, pero iisa ang patutunguhan, recognition of our best efforts of becoming either smart city, center of good local governance, and at the same time, competitive in a national sphere.
Pinangasiwaan ng Development Academy of the Philippines o D A P, Department of Science and Technology Region three at Bulacan State University ang pagsusuri kung saan inalam dito ang aktwal na kalagayan ng lungsod pagdating sa pagpaplano hanggang sa pagpapatupad ng mga proyekto para sa mga nasasakupan nito. Pinag-aralan din dito ang kahandaan ng isang local government unit o L G U sa pagiging smart city o isang makabagong pamahalaang patuloy na umuunlad at umuusad pagdating sa paggamit ng teknolohiya sa mga proyekto nito at napapanatili pa rin ang maayos at balanseng kondisyon ng kalikasan ng bayan at ng mamamayan. Ang pagsusuring ito ay ginagamitan ng Smart City Hexagon Tool na International Organization for Standardization o I S O Certified kung saan anim na larangan ng pamamahala ang susuriin bago masabing Smart City ang isang local government unit.
The Smart Cities Assessment of San Jose del Monte is being done under a bigger project, which is the Rapid Provincial Smart Cities Assessment in Bulacan. So in this project, we are looking at yung smart city readiness ng six municipalities na yon across six smart city domains. So, uh, smart mobility, smart people, smart living, smart environment, smart governance, and smart economy.
Ang pamahalaang lungsod ng San Jose del Monte ay isa lamang sa anim na local government units sa lalawigan ng Bulacan na isa-isang susuriin sa pagiging smart city. Sasalang din dito ang mga lungsod ng Meycauayan at Baliwag, gayon din ang mga munisipalidad ng Plaridel, Guiguinto at Santa Maria. Nauna namang isinagawa ang pagsusuring ito sa lungsod ng Santa Rosa sa Laguna noong taong twenty twenty-two at sa lungsod ng Malolos dito sa Bulacan noong taong twenty twenty-three kung saan kinakitaan ito ng epektibong pagbabago at pag-unlad base sa datos ng Development Academy of the Philippines. Labis naman ang katuwaan ng pamahalaang lungsod ng San Jose del Monte nang malamang mula sa pinakamataas na level five ng pagiging smart city ay nasa level three na agad ang inisyal na kalagayan ng lungsod, wala pa man ang tulong ng naturang Assessment Validation Workshop.
Well, it's pretty encouraging knowing na out of uh, the five uh, maturity levels, na-attain na natin yung third. We are just short of the, the two more. Now, that, that only proves na, sabi ko nga kanina, uh, we need not necessarily start from scratch kasi we have already gained so much.
Ito ang kauna-unahang local government unit sa buong lalawigan ng Bulacan na nakaabot sa ganitong level bago pa man ang pagsalang sa Rapid Smart Cities Assessment Validation Workshop.
Ibang level na talaga ang San Jose del Monte, di ba? Yun ang ano natin dito eh. Kaya natin binabago, tinatama, inaayos. Gusto natin for a time kasi siyempre yung image ng San Jose del Monte was once, di ba, pangit eh. At mahirap pa, ano, ayoko nang banggitin. Pero by this time, ito na yung level na gusto natin mangyari in San Jose del Monte. Gusto natin yung ipapamana natin sa next generation ng kabataan dito sa lungsod, eh, ibang level na.
Patuloy ang pagnanais ng pamahalaang lungsod sa pangunguna ni Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes na maitaas pa ang antas ng serbisyo publiko para sa bawat pamilyang San Joseño. Ang mga ganitong pagdalo ng lungsod ng San Jose del Monte ay patunay lamang ng aktibo at progresibong pagpapaunlad sa The Rising City bilang isang smart city hindi lang sa lalawigan ng Bulacan kundi maging sa buong bansa man. Para sa Balitang San Joseño, ako si Gelo Darantinao, Public Information Office.